Hello guys, magandang hapon guys. Ito lang ang bagong huli namin ngayong araw guys. Hello, magandang umaga sa lahat ng aking taga subaybay. Magandang umaga sa mga mahal kong taga subaybay. Dito na naman tayo sa palaot na naman tayo ngayong araw. O, pa, parang umuulan yata oh. Makapal ang ulap. Pati dito sa kabila. Oh. Parang umuulan yata. Mga mahal kong taga taga subaybay sa aking mga videos. Maraming salamat sa inyo palagi. Napamahal ko na kayo sa araw-araw. Nalaman ko na hindi ninyo ako pababayaan kasi nakita ko palagi sa viewers. Marami na kayo dito sa viewers. Sa views, nakita ko palagi araw-araw. Maraming salamat sa ating lahat, sa inyong pagsuporta sa akin. Maraming salamat. Kahit hindi pa tayo magkakilala, ang iba, kahit hindi ko pa kayo kilala, mahal ko na kayo. Maraming salamat sa inyo. At ito, sa araw-araw na hanap buhay ko, ipakita ko sa inyo ang hanap buhay na binuhay ko sa aking pamilya. Ito, mula sa simula dito, pagdating ko dito na lugar, ito na ang aking pang, panghanap buhay hanggang ngayon.
Na ano na, na nag-aasawa na ang mga anak ko. Ito lang palagi ang hanap buhay namin dito, pangisda. Maraming salamat sa Panginoon na hanggang ngayon binigyan niya pa ako ng buhay na alagaan ko ang aking pamilya. At marami ding salamat sa inyo. Sige, mga mahal kong taga-subaybay, dito lang muna. Mamaya na lang ulit ako mag-video. Bye-bye sa ating lahat. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Hello, magandang tanghali sa mga mahal kong taga-subaybay, sa lahat ng mga viewers. Ito, ngayon, dito tayo ngayon sa may payaw natin, oh. Masyadong matumal. Kunti lang ang nahuli naming isda kasi hindi man nagpahuli ang isda. Dahil siguro sa, oh, kahit saan lang lalabas ang hangin, halo ang alon, oh. Naghalo ang alon. Kaya siguro matumal ang pagpahuli. Kaya dito, kahit anong klaseng panagat dito sa amin, matumal lahat. Kahit mga lambat, mga mga ano, mga tinatawag dito na bunuan, kunti lang ang nahuli nila. Pati kahit anong mga panagat dito, kahit bubo, itong tinatawag na bubo, fish trap. Dahil siguro sa panahon ngayon, no, kahit saan lang lalabas ang hangin, halo ang balod, alon. Kaya dito guys, dito na lang muna guys. Mamaya na lang ako mag video ulit pagdating na doon sa bahay. At maraming salamat sa inyong lahat, pagsuporta, sa palaging panonood sa mga content namin. Maraming salamat. Bye bye. Ingat kayo palagi.
Two hours later.
So guys, magandang hapon guys. Ito lang ang bagong huli namin ngayong araw guys. Limang pinggan lang. Sobrang matumal ang pahuli ngayon. Kahit saan kami lipat, ganun pa rin. At ito good lang ang uh, kuha namin. Limang pinggan. At sana bukas makadami tayo. Pero ito guys, okay na. Kahit matumal, mayroon pa man. Mayroon pa rin naipon. At sige guys, dito lang muna. Bukas naman ulit. Sana guys, di hindi kayo magsawa. Bye-bye. Bye-bye. Ingat kayo palagi.